Siyempre, lalo sa mga Guimbanyan, ah, binabati ko kayo ng isang masaganang bagong taon at ligtas tayo lahat at humaba pang ating mga buhay.
Mm. Yo.
At siyempre, sana lahat ng nagtitinda, kumita at lahat ng gumagamit ng fireworks sa kapaputok, sana ligtas.
Ayan, ito tindahan. Ah. Interview nga natin si ate. Anong pangalan ng store mo, ate?
Si ano na lang po, si Papa ko na lang.
Ay, ito. Si Hello po, good morning.
Hello.
Magkano na ang kwitis mo ngayon, Kap?
Ano, ah, bali nagsisimula kami sa twenty kapag ka medyo tumatawad at kamukha natin mahirap ang buhay, eh, binabawasan natin hanggang, hanggang fifteen.
fifteen pesos.
Oh.
Magkano ang isang buong kan? Isang buong bundle?
Binibigyan namin ng one five.
one five din.
Isang daan.
Oo. Sige. Ah, ano ang pinakamabilis sa'yo ngayon?
Ah, yung ano, yung mga fountain, mga pailaw.
Mm-mm. Ito.
Oo.
Itong ganito. Magkano?
Ayan, yan, yan. Batibot po, batibot.
Batibot. Oo. Mm-mm.
Yan, batibot po yan.
Oo. Magkano tong ganito, Kap?
singkwenta lang, singkwenta.
fifty pesos lang. Tapos yung mga lusis, ano?
Opo.
Itong mga ganito, hindi pa ba ito bawal?
Hindi po, yan yung small whistle bomb. Pinapin, oo.
Yung small na whistle bomb.
Pagka bawal yan, hindi namin di-display dyan.
Oo.
<laughs>
Ay, pero meron bang yung may whistle bomb ba na bawal? Yung mas malaki, ganon.
Oo, yung big. Oo, yung big.
Oo, big whistle bomb.
Basta ang sabi sa Crame, pagka nagsiseminar kami, hindi lalampas ng two, ano, zero point two grams.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi kasama yung balot ha, yung palbor lang.
Apo. Apo, apo.
So, yun, pinapahintulot.
Ah, paano niyo po malalaman kung naka-describe na po yon?
Ah, siguro dahil dun sa, ano, sa distributor, pinanggagalingan, hindi naman kami riresibuhan kapag uh, illegal o bawal.
Mm. Apo, apo. So, sa makatwid, yung binibilhan po ninyo ay mga rehistrado at uh, dumaan talaga sa quality control.
O, pag, opo, opo, opo. Pagka bawal kasi, walang resibo.
Oo.
Ah, mayroon ding mga malilit ang palbura katulad nung piccolo, tulad nung papap.
Mm. Mm.
Kaya pinagbawal yun kahit na malit lang yung palbura o kahit walang zero point one na palbura niya. Kasi nga po, yung mga bata na pag, walang gabay ng mga magulang.
Mm. Mm.
So, pinagbawal din. Pero kung tutusin, eh, pambata talaga yan eh.
Mm. Opo.
Kasi binabato-bato lang ng ganyan.
Ah. Kagaya ng Watusi.
Oh, yung Watusi, ganun din.
Ay, yung poison.
Eh, kaso nga, yun nga, napagkakamali ng mga bata na pagkain o kaya hawak ang Watusi, kakain sila, hindi naghugas, nalalason.
Mm. Opo.
So, pinagbabawal ng ating pamahalaan yun.
Ayun. Opo. Tuwing kailan po kayo nagsiseminar, Kap?
Ano, tuwing last itong taon, ay, itong taon nito, April.
Mm.
Oh, pero yung seminar namin ngayon, eh, tatlong taon yata yon bago magsimula magkuhan ng seminar uli.
Ah, so meron pong uh, parang duration.
Oh. Dati taon-taon, pero Minsan, dalawang taon ang bisa ng seminar namin.
Mm.
Ngayon, yung seminar namin hanggang twenty twenty-seven pa.
Apo.
Ayon sa Philippine Fireworks Association at saka sa Crame, siyempre.
Apo. Apo. So, meron po parang kayong certificate na nag-seminar kayo, tapos may ah, date of expiration yung seminar certificate.
Yes, oo. Opo. Hindi ka kasi, hindi ka kasi i-issuean ng, ng L G U ng permit kapag walang seminar.
Mm-mm.
Pag wala kang seminar, walang permit.
Apo. Mm. Ito pong ano, kumuha din kayo ng ah, fire ah, <laughs> fire ano, fire safety yung certificate.
Fire safety.
Ah, ah, meron din.
Oo, mayroon. In-issuean kami.
Mm.
Kailangan makapasa din kami. Mayroon kaming buhangin, mayroon kaming tubig, may bago kang fire extinguisher, oh, may cabinet.
Mm. Apo.
Actually, kami na lang nag-initiate na may cabinet kami.
Mm.
Kami na rin nag-initiate ng mga yero.
Apo.
At saka yung pagitan namin maluluwag kasi nagsilbing aral yung nangyari sa plaza noon.
Apo.
Oo.
Anong taon nga yon? Parang ten years ago?
Hindi ako nakakamali, two thousand thirteen o ten.
Mm.
two thousand thirteen, gano'n, mga gano'n.
Oo, parang gano'n, oo. Mga ten, eleven years ago.
So, yun, para maiwasan yung kwan.
Sige. Apo.
Tapos, opo, opo, lahat ginagawa namin.
So may mga safety precautions na rin kayong ginagawa.
Tap, oh, hanggang, hanggang, ah,
After nito, ka- ah, ay kumusta naman ang benta pala, Kap? Kumusta ang benta?
okay naman, okay naman, okay naman.
Ah, ah.
Sa tingin ko, okay naman.
Kumpara last year.
Okay naman yung last year, okay naman.
Ah, so parang hin- oh, wala pa rin, wala namang pagbabago.
Oh.
Yung mga tao gusto pa rin nilang mag-welcome ng ah, medyo oo, tradisyon.
Oo. Kasi tradisyon na kasi yan eh.
Ah, po.
Saka, sabi ko nga, ah, kahit sa hirap ng buhay kasi ito yung nagpapaligaya sa tao eh.
Mm. Ah, sw- tsaka swerte.
<laughs> Sabi nila may kasabi, pampa, pampatanggal ng malas, pampaswerte daw.
Ah, ah.
<laughs> So, yun.
Opo. After po nito, Kap, itong mga paninda mo, pagka hindi naubos, saan mo po ini ini-store?
Meron kaming, meron akong lugar, nagpagawa ko ng bodega na na pinag-istakan ko kasi ang fireworks kasi hindi po nasisira.
Mm. Mm.
Wag lang mabasa, wag lang mabasa.
Mm, mm.
Pagka nabasa yan, itinatapon na, binabaon na.
Apo. Mm.
Pero pagka hindi nababasa, sabi doon sa pinanggagalingan, mas lalong tumitibay daw. <laughs>
Mm. Ah, sa sus- so, sa susunod na taon, pag na-store po to ng matagal, ay ng maayos, ay ah, pwede pang ibenta next.
God bless you. Oh, pwede, pwede, pwede pa.
Wala po bang expiration to pagka mga two years, three years, dinidispose nyo na?
Ah, sa mga fireworks, parang mayroon din yata.
Mm.
Mararamdaman naman natin eh, kapag ka parang naging abo na yung pulbura, ah, tinatapon na namin.
Mm. Nag Apo, nagte-testing ba kayo bago rin kayo mag ano, magtinda?
Oh, gamit sa bahay.
Mm. Mm.
Ganun. Eh, pero ito, tested na namin ito, matagal na.
Ah, apo.
Pero dito, bawal kasi.
Mm. Apo.
Sa bahay, o kaya doon sa maluwag na lugar.
Mm. Ayan, sige. Salamat, Kap.
Hello, salamat.